Hello! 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 Si Miss Ito, transformed na ulit. Hello! Si Miss Ita. Guys, today may meeting ako sa Circuit Makati. So, samahan niyo ako. Actually, guys, nagtulog-tulugan nga ako eh. Kanina pagka-out ko ng seven, sabi ko matutulog ako. Hindi ako nakatulog dahil higa-higa lang ako dito. Uh, I fake myself. So, let's go down. Samahan niyo ako mag-prep. Mother! Meron akong meeting ngayon sa Circuit Makati. What are you doing?
Ito, makapal.
Ha?
Makapal.
Didi Frost? Hey, you, baby. Dadalhin ko yung laptop ko, guys. I need to check kung andito yung mga documents ko. Kasi there will be a contract signing between me and the and the client. So, I need to know kung meron pa po akong spare na contract I still have. And also, there will be a receipt. So, there is a receipt here. Yon, receipt and the business card.
Oh, Dai!
Business card, business card. Meron. May A R ako. Kasi every time na nagpapa, papa-event po ako, I need the client to sign a contract and meron din tayong receipt. So, after nito, actually nagugutom ako. Mabilis lang nakain. Titingnan ko kung may pagkain. Dala ko din yung laptop ko kasi there will be a program presentation. So, magdi-discuss ako ng program. So, I think this bag is always ready on the go. Ano tanong mo?
Time.
Ano?
Ano oras meeting mo?
Alas diyes, wala pa lang ano kakainin. So, ayoko na ng ulam.
Ayun oh, may kanin pa.
Ay, meron pa lang konting ulam, kakain lang kanin.
Yan.
Pero may kaka... Kasi mag... Papakainin din ako ni client, kaya... Pero kakain, kakain pa rin ako.
Ano pa yun? Kanin para ano?
Ano, ano sabi mo?
Initin sa microwave.
May pagkain pa ba?
Ayan oh, may kunting sapsap pa dun ah. May isa, initin mo.
Ayoko na. Ayan na lang, oh.
Ayaw mo?
Ano yung ulam ni Snappy? Ay, ni ano, Pio.
Magluluto nga ako ng chicken, piprito.
Chicken daw, piprito niya. Mabilis na kain lang. <laughs> Charot ka. <laughs> Mga sisimurin natin yung mga ulam. Huwag kayo magsi-, huwag kayo magsasayang ng ulam, guys. Ano lang tayo, susubo. Kasi nga, ano, papakainin naman tayo ni client. Hello to Miss Eight.
Tatanggalin ko lang naman yung yelo sa
Ay, we're going, uh, sa, sa Circuit Makati. Naku, traffic pa naman ngayon. Friday! I'm done! Next, C R tayo, ligo. Kain tayong saging para hindi tayo pulikatin. Damihan ng tubig.
Tas ligo. Hello! Tapos na akong kumain. <laughs> Ay, maligo pala. Maligo! Oh my God, ang sexy ko. Guys, trivia lang. Itong white na towel na to, sa hotel to galing, naisama ko lang sa bagahe ko. Dati pa yon. Kung anong hotel to, wag na. Baka mabash ako. Ah! Magbibihis na ako! Magbibihis na ako! Magbibihis na ako! Ano ba yan, ay? Magbibihis na! Tep, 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 tep. Alam, bakit parang ang tagal? Hindi siya namamatay. Ang tagal, mi. And this is what I'm wearing today. Chink, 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 chink. Yung t-shirt ko, galing sa Surplus. Galing sa Surplus din tong short ko. Surplus S M. Ang gaganda ng damit sa Surplus S M. And my shoes is from World Balance, white shoes. Double strap. And my watch is... Hindi ko alam kung saan tong watch na to. Yan, simple lang tayo. Yan, yan, sporty, sporty look lang. Let's go! Naalis na ako. Anong pasalubong gusto mo? Ah, dalian mo, magsalita ka na.
Kahit ano.
Kahit ano. Basura. Basura ang ipapasalubong ko sa'yo, Nay. <laughs> Charot. Sige, bili kitang burger. Ano, ano yon? Ano, sabi mo?
Burger.
Ano? Humarap ka dito.
Burger Jollibee.
Ah, okay, tapos. Tapos usapan, nakapili na agad. Hello to Miss Ato, guys. Kotse na ako. At ready na akong bumaybay ng Makati. I hope hindi traffic. I still have one more hour to go there. nine o'clock A M na. Okay, go laban. Hello to Miss Ato. I hope you have a great Friday. Samahan niyo ako mamaya. Marami pa akong vlog doon sa Circuit Makati. Na-miss ko yun eh. Hello to Miss Ato. Hello to Miss Ato. Nandito na tayo sa Circuit. Hello to Miss Ato. Ayan siya. This is the Circuit Makati. There's the symbol of Circuit. Hello. Going to enter the Circuit, hello, Circuit Mall here in Makati. Hello. Hello, oh guys. Pak, pak, pak. Baby, sagot, uh, baby, sagutin mo na. Sabi, dalawa pala ang coffee bean dito. Ang meeting place ko, coffee bean. Dalawa ang coffee bean, isang sa floor at saka sa lower ground. Paano yan? Coffee bean, Shopwise. Pareho lang, may Mercury Drug din pala dito. May Bread Talk, L B C. Ganun din. Ang huling punta ko dito, guys, dati, ano, parang before pandemic, meron din akong meeting. Ay, may event ako dito sa Circuit Makati. Ay, what's going on? Ba't parang ang daming tao? Oh, dami, oh.
Sale ba sa Uniqlo? Ay, kabog. Ay, sale sa Uniqlo. Pupunta tayo dyan later. Ang daming show. Oh. Oh, ito ang Circuit Makati. Hollywood si Miss A to. Maglalaboy tayo later. Ito na ang chika. Nag-chat na si client. Paalis pa lang sila ng bahay. At ang time po na, ng meeting namin is ten o'clock. Actually, late ako dumating, ten ten. I thought nandito na sila, pero wala pa. So I told them na ikot-ikot muna tayo. Hollywood si Miss A to. O na marites ko na ha. Kaya pala maraming tao sa Uniqlo confirmed na sale po sa Uniqlo. fifty percent off ang sale ngayon sa Uniqlo. Kaya po maraming tao sa labas, hindi daw sabay-sabay pinapapasok kasi nga magiging crowded. So batch by batch by batch ang pagpasok. So alamin natin dito sa mall na to. Uh, ito yung labas oh. Pak. Oh, tumaas na ako. Pak. Sumigaw kaya ako dito. Sabihin ko, pwede ba ako magkaroon ng boyfriend? <laughs> Sino pwede maging boyfriend? <laughs> Guys, alam niyo bang may kapangyarihan ako? Hindi ko lang sinasabi sa inyo. Watch. Open. Oh, I have the power. Hollywood. May nakita ko mga santo-santo, oh. Ay, ito, binibili, binili ko. Meron akong ganito, oh. Birhen ng Manaoag. We're going to Manaoag pala one of these days. Oh, this is nice. Play playground, Hollywood, si Miss A to. Parang meron silang something event today. Guys, just so you know ha, the first time na nag-host ako sa mall is with Regine Tolentino, yung kanyang Zumba Philippines. So, doon ako sa Robinsons Manila nag-host. Sobrang daming tao at ang, dog, ang daming nagsusumba na umattend. Wala pa masyadong tao sa mall. Parang ako pa lang. Charot! Guys, nandito tayo sa rooftop. Rooftop ba to? Hindi ko alam kung ano to eh. Parang ano na, oh, wala din naman tao. Ito pala ang circuit. Walang tao. Dito na pala siya. Dito na pala siya. Oh, dito na pala kami magmi-meeting. My goodness, how loud. Hi, good morning, everyone. So, andito na yung mga client natin. Hello, ma. Hi po, good afternoon. Hi, Miss A po. Nice to meet you po, sir. Good morning. Yes, buti po kayo. Sana all. Ay, jowa. Ako na jowa eh. Sandali lang po. Pasig lang po ako. Tsaka po parang ang bilis niyo po dito.
Ah, kaya naman pala. Hello, guys. So order kami ni ma'am. Oh, ang dami palang pastry. Naku, tataba na naman si Miss A nito eh. Ayan, banana chocolate muffin. Maliit lang ako, miss, kasi nga, di ba, wala nga nagmamahal sa akin. Ganon, di ba? Prep lang ako doon, madam. Hello to Miss Ato, guys. Hindi ko na na-videohan yung meeting namin. Basta meron po kaming ganyan. O, tapos kumain kami. Siyempre si Ma'am Mine. Tsaka si Sir, sorry pangalan niyo?
Mario.
Si Ma'am Mario. Eh, si Sir Mario. Hindi ko na naubos yung ganito ko eh. So we had a great, ano po, we had a great meeting and even sharing of ano, mga life experience. Uh, super interview sa akin si Ma'am Mine. So, at kung may, kung gusto niyo ng Sun Life pala, no, na wala pa kayong insurance, na lagi ko pong sinasabi sa inyo na napaka, dapat nyo pong i-invest ang inyo pong life insurance dahil hindi po tayo bumabata at mas magandang mas bata pa kayo, mag-insurance na kayo. Diba? Papakontak, message nyo ako para mabigyan ko kayo ng isang maayos at magaling na ahente or financial advisor, si Ma'am Mine at saka si Sir. Sun Life sila. Ako kasi nag-Pru Life kasi ako. Basta may life, okay na yon, ha? Okay? Oh. Tapos ngayon pupunta na, matapos na kami. Tapos pupunta na, ikot-ikot lang ako dito. TikTok, TikTok. Tsaka ang saya. Tsaka Mama Mary, Mami Mary, see you po sa November nineteen. And I'm so excited to meet you po in person. And Ate Mylene, see you po sa Zoom meeting natin. At saka po dun sa mga kapatid na nasa U S, si Ate, si Ate Melanie, Mayla, si Kuya A J, ay hindi siya letter M.
Melanie, Myla, tsaka si Kuya E J. Kasi lalaki, pag lalaki
Ah. Eh, may M naman na ano ah. Pakialam, meron ba si Miss A? <laughs> Yun lang guys, thank you so much. Hello to Miss Ato. Bye! O sana, hello to Miss Ato. Guys, super kwento ko sa client. At nandito na ako, ikot-ikot muna tayo sa Circuit Makati. Ang event ko pala is eightieth birthday ng mama nila sa November nineteen. At sobrang nakita nila ako sa YouTube. Kaya gusto nila ako maging host. Hello to Miss Ato. Kaya yun lang. Hello to Miss Ato. Hello to Miss Ato. Hello to Miss Ato. Hello to Miss Ato. Don't forget to like, share, comment, follow, and subscribe.